Ayan, hello mga kapatid. Kumusta po kayong lahat dyan? Magandang magandang araw, magandang gabi, saan man kayo sulok ng mundo. Ayan. At ngayong araw ay aking ibabahagi ang ating recipe of the day. Alright. Kahapon kasi pumunta kami ni Mrs. sa grocery. Eh, wala namang kaplano-plano kung ano ang lulutuin. Basta pumunta lang. <laughs> Basta pumunta lang kami. Yun nga. Eh, napadaan ako sa meat section. Yan, nakita ko yung ulo ng baboy. Eh, ako naman eh, para maiba naman, eh, magluluto ako ng walang kasawaang adobong, hindi gulay. Lechong ulo ng baboy. Di ko nga alam kung paano gawin yun eh. Experiment na lang. Kasi yung ano rito, ulo ng baboy, hati, hindi buo. Nakapak na siya, nandun na sa meat section. Naka-plastic na. Kaya, yun nga. Yun na lang. Ngayon, kumuha ako. Medyo matagal nga ako ron eh, kasi kumuhati, eh, baka ibang size. Kaya dalawang kinuha ko, dalawa. Baka magkaibang size, kaya pinagtabi ko. Eh, yung katabi ko eh, katabi kong namimili, napaisip siguro ba't ang tagal-tagal ko ron. Kasi nga pinagtatabi ko para tinitingnan ko kung magkasing size. Kapag dikitin ko para buo yung baboy, eh, magandang tingnan para lapat na lapat siya. Kaya yun. Actually nakasalang na siya.
Matagal nga lang yung proseso kasi linisan mo pa, kiskisin mo pa. Tapos pairan mo pa ng asin para naman matanggal yung ano, parang libag-libag niya. Parang may libag. Ganon. Kiskis ko ng kutsilyo. Ayun. Nakasalang na siya. Shortcut na lang. Kasi mahaba eh, mahabang proseso eh. Nag-ano pa, pagkagising ko kanina kasi prepare ko na, hinugasan ko na. At timpla na rin ako ng pampahid. Soy sauce, onion na powder, garlic powder, paminta. Eh wala naman tayong kalamansi rito. Meron nga naka-pack, kaya dun sa nakabote. Eh mas pinili ko naman na lemon na lang. Ayun, nagtimpla na ako kanina. Luto na ako ng agahan ng mga bata bago pumasok ng school. Pagkalinis ko, pinatuluan ko ng tubig. At pagdating ko, nagantay pa ako isang oras para ano. Tapos pinahiran ko ng yun, tinimpla ko na pampalasa. At nagantay na naman ako ng isang oras para matuyo bago ko sinalang sa oven. Ayun ha, kaya ngayon nakasalang na siya. At nag-inaantay ko na lang. At habang ano, every 30 minutes napahiran ko mantika para hindi parang maluto siya sa ibabaw at saka sa loob. Napahiran ko siya. Pahid-pahid lang ng mantika. Yun. Dito pa nga pala ako sa ano, labas. Sa ilalim ng ampalaya. Ayan siya, oh, ayan. Mga ampalaya. Kasi mainit, mainit dun sa loob. Yun nga kasi nga sa oven. At yun, update nga pala natin yung ating ampalaya. Oh. Yun yung mga binhi ko. Ayun, dalawa, hinog na.
Pero hitik pa rin sa bunga. Ayan siya, oh, ayan. Oh. Ayan. Yan, libot natin. Ayan, oh. Hitik pa rin sa bunga, marami. Kahit araw-araw. Araw-araw, mga ibang recipe na may ampalaya, hindi pa rin maubos. Kasi nga marami. Anyways, antay-antay na lang tayo. Yun, yun ba kalaki? Ayan, oh. Oh. Itong binhi kong isa. Yun. Ito yung pangatlo. Oh, see? Gaano kalaki? Yung dalawa kasi hinog na. Pwede nang kunin. Kaso, hayaan muna natin dyan. Ayan. Ito yung una, nasa baba. At ang pangalawa, hinog na rin. Ayan. Alright, antay-antay na lang muna. Tapos titingnan ko mamaya. Pahiran uli natin ng mantika. Slow, slow cook lang para maluto dun sa loob. Kasi medyo makapal. Pero manipis lang yung balat. Kaya yun, maya-maya tingnan natin. Alright. At ito na nga mga kapatid, tignan natin kung anong resulta. Woo, kainit. Maganda. Maganda, ganda ang kulay. Aba, hindi pa pwede. Matagal-tagal pa siguro to. Medyo malambot pa. Pero magandang tingnan. Ayan nga pala, oh. Ayun, nabiyak na siya. Pero may tahi siya rito. Ayan, oh. Ito, tahi. Tinahi ko. Yung isang tahi, wala. Hindi kinaya. Nabiyak. Ayan. Diba? Maganda-ganda. May ano pala to. Ayan, aluminum foil kasi tsaka yung dalawang tenga roon, magkabilaan. Kasi nga, Malapit sa ano, parang pinakabaga niya. Ayun, yung mga pula-pula roon, no. Tapos dun sa taas. Ayan, para hindi masunog. Alright, maganda-ganda na rin. Malapit na yan siguro. Mga isang oras pa. <laughs> Alright. Maya-maya, tingnan uli natin. Okay. Diyan, may dagdag ko nga rin pala. Ito yung tira namin kahapon na chop suey. May nakita rin akong noodles sa ref. Ayan. Niluto ko na. Dinagdagan ko na rin ng celery at bell pepper. Eh, sayang naman, baka matapon lang. Eh, gawin na natin, lutuin na lang natin. Dagdag lang natin yan, luto na yung noodles na yan. Dagdag na lang natin to. Yan. Sayang kasi, baka matapon eh. Baka mapanis. Yun. Ayan. Lutuin na lang natin para hindi masayang. Ayan siya. Luto na. Painitin. Parang painitin lang natin. Ha? Ayan lang. Ganyan lang siya. Ayan. Dahil luto naman na lahat. Ito na rin siguro yung baon ko mamaya sa trabaho. Lagyan na lang ng lemon. Ayan. Halu-haluin lang natin. Kaysa naman kasi matapon na naman. Eh, sayang. Ayan. Ganyan lang. Pag may tira-tira kayong mga gulay dyan, pwede nyong gawing ibang recipe. O, di ba? Ayan. O, di ba tipid? Ito nang baon ko mamayang gabi sa work. O. Tapos. Tapos ang luto. Isang halo pa. Isang halo. Ayan. Ayan. O, di ba? Tipid. Oh, hindi na sayang ang tirang ulam.
See? Yan lang. At atin nang patayin ang apoy. Tadaan! Oh, see? Tapos na. Parang pinainit lang. Oh. O, di okay. Yan. At tingnan natin ang ating niluluto. No. Ayun. Wala pa. Hindi pa siya luto. Oo, malambot pa siya. Bakit kaya? Bakit kaya? Ayan. Alright. Yan siya, oh. Yum, yum. Okay. Takpan uli natin. Maya-maya pa yung maluluto.